Limang klase ng tao na dapat mong alisin sa iyong buhay. Mag-iingat sa panghuli. Una, ang mahilig makipagkompetensya. Maaring gusto nilang makita kang magaling, ngunit tiyak na ayaw nilang malaman na mas mahusay ka kaysa sa kanila. Pangalawa, ang manggagamit. Pakikisamahan ka lang nila hanggat kaya ka nilang gamitin. Sa sandaling hindi mo na ibigay ang gusto nila, bigla ka na lang iiwan. Pangatlo, ang mahilig manisi. Ipapasa sa iyo ang ginawa nilang pagkakamali at hindi kailanman inaako ang responsibilidad. Magaling silang magmanipula na nagsisimula ka pang maniwala na ikaw ang may kasalanan. Ikaapat, ang reklamador, hindi ka nila bibigyan ng kapayapaan sa paulit-ulit na pagrereklamo tungkol sa parehong bagay at wala silang plano na baguhin ang pag-uugali nila. Ikalima, ang abusado, inaabuso nila ang iyong kababaang loob na madaling magpatawad. Aabusuhin nila ang iyong katapatan at tiwalang binibigay mo sa kanila at malalaman mo lang yan kapag wala na sila sa buhay mo. Pag-isipan mong mabuti at tandaan, mahalaga ang iyong kapakanan. Palibutan mo ang iyong sarili ng mga taong nagpapasigla sa iyo at nagdadala ng positibo sa iyong buhay. Huwag matakot na bitawan ang mga ganitong tao na nag-uubos ng iyong enerhiya at humahadlang sa iyong tagumpay. Isaalang-alang ang iyong kaligayahan at kapayapaan ng isipan.